Magandang hapon po sa inyong lahat. Kami ang ikatlong pangkat. Estruktura ng pamilihan. A. Ganap na kompetisyon. Ang mga ipinagbibiling produkto ay walang pagkakaiba. Maaaring pumasok sa pamilihan ang nais na magsimula ng negosyo. Ito ay tumutukoy sa pangangailangan ng tao tulad ng bigas, isda, prutas at gulay at iba pang kailangan ng tao habang nabubuhay.
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko?
Di ganap na kompetisyon. Ito ay binubuo ng mga sumusunod. Monopolyo. Katangian ng monopolyo. Isa lang ang nagtitinda o nagmamay-ari sa pamilihan. Ito ay nagtatakda ng presyo at walang magagawa ang mga mamimili. Madalas kung ano ang maging desisyon nila sa presyo, mababa o tataas, wala nang magagawa ang mga mamimili.
Produkto na walang kapalit. Tanging ang kumpanya o bahay ng kalakal ng tanging makapagbili, bilhan ng produkto.
Ngunit sa huli, palagi, babalik pa rin sa yakap mo.
Kakayahang hadlangan ang kalaban. Halimbawa, kuryente, transmisyon ng tren at tubig.
Batay sa World Intellectual Property Organization.
Copyright, isang uri ng intellectual property right na tumutukoy sa karapatang pagmamay-ari ng isang tao na maaring kabilang ang mga akdang pampanitikan o akdang pansining.
Halimbawa ng copyright, aklat, musika, paintings, eskultura, pelikula, computer programs, databases, advertisement, technical drawings.
Patent, pumoprotekta sa mga inventor at kanilang imbensyon. Ito ay ipinagkakaloob ng gobyerno sa isang inventor upang mapagbawalan ang iba na gawin, gamitin, ibenta, iangkat at iluwas ang imbensyon niya kapalit ng pagsisiwalat sa publiko ng mga detalye ng kaniyang imbensyon. C. Trademark, ang paglalagay ng mga simbolo o marka sa mga produkto at serbisyo na siyang nagsisilbing pagkakakilanlan ng kumpanyang may gawa o nagmamay-ari nito.
Monopolistiko, monopolistic competition. Di ganap na kompetisyon gamit ang halos parehang mga produkto.
Halimbawa, soft drinks, shampoo, sabon o toothpaste.
Ang advertisement o patalastas ay isang paraan ng komunikasyon na ginagamit upang hikayatin ang mga mamimili na bumili o gumamit ng isang partikular na produkto, serbisyo o ideya. Sa madaling salita, ito ay ang promosyon ng isang bagay sa pamamagitan ng media, tulad ng T V, radyo, internet, billboards at social media, na may layuning impluwensyahan ang desisyon ng publiko pabor sa nagpapatalastas.
Mag-Nescafe. Babangon tayo.
three pesos lang. Tala.
Magtrip pataas, batang nikatkat og bayabas, nahulog sa kasilyas, impas, batang gabaan.
Agay masakit yung... Ay, birthday man din mo, nak, no? Asa man sa mga para mangaon? Dari na mo sa Jollibee! Dari sa Jollibee! Ng chicken, chicken joy dari!
Makdo!
Ah, wanay, wanay lamay na.
Makdo!
Yo, dito ta sa Jollibee! Lami yung ano, yung spaghetti. Oo, lami tayo. Ano yung only rice? May mag-only rice may para sa inyo. Oo, marami. Order fries. Sige, sige, sige. Dayon, eh, wala mo gusto lami ang McDo na. So, diri na lang ko sa Jollibee. Kay lami mo ng Jollibee. Yun lang po ang aming pagbabalita. Maraming salamat.